Black lang siya. Pero ang laki ng ilong. Ayun o, borga. Ba, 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 ba. Mukhang naka-jackpot tayo dito sa bigay ng tropa natin ah. Mukhang, et, ay, meron ako nakita maganda. Ang lupit. Ito. Yung kanyang ulo lang ang, tsaka dito sa ilalim, ang pula. Pero sa mukha, mga siko, ayan o. Ito yung tinatawag nila Modern Oriental. Woo! Magandang tanghali, mga singko. Dahil alas tres na ng tanghali, napakainit. Buti na lang, yung araw dito sa amin eh, natatakpan na ako ng mga building. Kaya pagdating dito, kahit tanghali eh, talagang preskong presko. Yun, wala tayong video kahapon dahil nga napaka-busy natin. May mga deliver tayo kinayos, tsaka walang bagsak. Kaya medyo hindi na ako nag-video-video. Nag-ayos na lang tayo ng mga feeds natin. Pero ngayon, mga kasiko, ngayong araw na to, eh, nagdala yung isang tropa pips natin. Kung kilala nyo si M G Lop ng Tarlac City, siya lang ang pinakamaraming rare color dito sa Tarlac sa amin, mga kasiko. Halos lahat ata ng kulay eh nasa kanya na. Pero ngayong araw na to, eh, mukhang gusto niya magbawas, kaya nagbigay siya sa atin ng mga ibon na may mga rare color, mga kasiko. Dahil nga halos rare, lang, rare ang mga alaga nito, eh malamang rare din ang ibabagsak niya, mga kasiko. So yun, bali yung tropa pips natin na si M G Lop, A K A Mark Gorospe ng Navy Kapas, mga kasiko, eh nagdala sa atin ng kalapati. Ayun, no. Lipat lang natin dahil napakarumi dito. <laughs> Hindi pa tayo nagpapakain, tsaka hindi pa tayo naglilinis, kaya lipat lang natin sila. Ayun siya, mga kasingko, oh. Makikita nyo, eh, dito pa lang, eh, talagang mga rare na. Ayun, oh. Makikita nyo yan, oh. Ayun, oh. Ang gaganda, mga singko. Ngayon, sisilipin natin yung dala ng tropa pips natin. Hindi ko lang alam dahil may tinuturo siya dito na mga pair-pair. Eh, pag na ganito na kasing medyo na-rumble na, eh, medyo hirap na ako kung sino mga pares. Pero hahanapin natin kung sino mga pares niya, mga singko. Kasi may mga pair-pair daw eh. So, ayun, bali sisilipin natin ngayon yung mga dala ng tropa pips natin. Yung bigay sa atin ng tropa pips natin. Ayan, mga singko, napakaganda ng mga ibon. May fancy, may rare color, may racing. Silipin natin. Yun, silipin natin yung mga, yung mga dala ni M G Lop. Makikita nyo, mga singko. Dito may nakikita na ako mga parang rare. Maganda to, i-display ito sa pwesto natin, mga singko. Dahil ito, bigay sa atin ni M G Lop ito. Mga singko, napakabait. <laughs> Bali, ito i-display natin. Hahanapan lang natin yung mga talagang pair nila. Tapos ilalagay natin doon sa pwesto. Titingnan natin dahil magaganda yung mga ibon. Silipin nga natin. Gusto kong hawakan. Ito, oh.
Eh, isang, eto mga kasiko, sabi niya dito, eh, parang mga kargado na to ng mga Andalusian. Ito, babae siya eh, no? Isang hen, maganda rin, ang laki ng ilong. May white flight nga lang mga kasiko. Ayan, no? Makikita niyo yung kanyang buntot eh. Meron siya mga pagka-Andalusian eh, no? Kargado daw ito ngayon, eh, medyo naging black lang siya, kaya parang ayaw niya, kaya dinidispose niya. Pero yung mga ganito mga kasiko, ang mga pwedeng maglabas ng mga magandang kulay, yung mga ano, pag nag-throwback ito, eh mas maganda pa minsan sa magulang. Kaya ito, ang ganda nito. Sabi niya may pair daw ito. Kaso hindi ko makita kung saan dito. Titingnan na lang natin kung sinong medyo tumatabi sa kanya, baka yun ang pares niya. Ito, dahil nirambol ko na eh, nasa karton kasi sila, nirambol ko na. Siguro ito ang pares niya. Baka ito mga singko yung pares niya. Makikita nyo, itim siya pero meron siya ditong parang mapusyaw-pusyaw na parang yung sa mga Andalusian. Kaya tingin ko ito yung pares niya. Ito, black lang siya. Pero ang laki ng ilong. You know, borga. Pure black. Pero may tawag siya dito eh. Ito yung tinatawag ata nila parang, ayun na, may balahibo na ako. <laughs> Parang ito yung tinatawag nilang parang cross na na black kargado. Ibig sabihin, mga parents nito ay mga back-to-back opal o back-to-back Andalusian. Ayan mga siko. Pure black siya pero maganda yung mukha mga siko. Baka tingin ko ito yung pares nung isa. Ganda rin niya eh, no? Baka pares niya ito. Mamaya pagtatabihin natin. Tapos ilalagay na natin sa pwesto para makita rin ng mga kalapatids natin dahil ang daming pumunta sa atin. Lalo na si La Paz, si taga La Paz mga siko, si tropa, ng, tropa natin, taga La Paz. Tapos may mga pumunta tropa natin taga Concepcion, may mga pumunta rin na taga Paniqui. Eh dumayo sila dito mga siko. Tapos na tumingin ng mga kalapate, kaya yung mga nasa pwesto natin eh halos na napagpilian, halos naubos. Ngayon meron tayong ilalagay na kakaiba sa mata dahil magaganda sila mga siko, magaganda. Bigay ito ah, bigay ito ng tropa natin, sisilipin lang natin mga siko. Ayan oh. Ganda borga, black. Ihuhuli na natin yung mga rare color para makita nyo naman. Maganda sila. Ito mga singko, meron tayo ditong isang parang opal na to. Ayun oh, opal bar. Blue bar siya, makikita nyo, blue bar siya. Maganda, malinis. Ito may buntot mga singko, may markings. Ayun oh, ganda niya. Opal siya pero yung bar niya mga singko eh kakaiba. Parang red bar. Ito yung tinatawag ata nilang opal bar. Ganda niya oh. Malikot lang, mga hindi nahahawakan. Ayun oh, malinis. Tingin ko dito eh, baka babae ito. Maliit eh.
Ito mga singko, meron siyang isang meron siyang isang dinala sa atin na barless, blue barless. Yun, makikita niyo, wala siyang bar. Ang lupit eh. Nung unang labas ito mga singko, ay napakataas. Kaya hindi kami makabili. Ang binili kong ganito nun, mga inakay lang, mataas din. Eh ngayon, medyo nagbumaba na yung presyo. Pero napakaganda niya. Kakaiba talaga itong barless mga singko. Sakto-sakto, meron tayong isang barless doon na bigay sa atin ng pinsan natin, nasa labas. Baka dito natin siya i-pair. Isang blue barless, saka isang uh, brown barless yun. Bali, bagay sila niyan. Oh, ang ganda oh. Lumalaki yung mga ilong niya mga singko. Maganda yung mga ibon ni, ano, ni M G Love. Talagang halos mga, yung lalo na yung mga naiwan sa kanya, eh, talagang piling-pili yun mga singko. Sobrang gaganda. Baka naman, M G Love, mga extension natin dyan. <laughs> Ngayon, sisilipin natin yung, kasi dalawa eh, dalawa yung opal na, opal bar, dalawa. Tignan natin yung isa, baka mas maganda. So ayan, mga kasing bali, ito yung isa. Makikita nyo, eh, opal din siya. Pareha sila, magkamukha. Ayun, no? Opal yung kanyang bar, eh, opal din yung bar nito, mga singko. Pero kung titignan nyo, eh, parang blue bar lang sila. Ayan, no? Eh, pares pa sila nakatalikod. Ayaw talaga umarap. Ayan, pares silang blue bar. Ito, may pagka-barless pa nga, mukhang barless siya. Kaso, hindi. Meron siyang bar na opal din. Tingnan nyo ito isa, may bar din na opal. Pares sila. Back to back, ayun, no? Tingin ko pares ito. Pagsasamahin natin doon sa pwesto, tingin ko mag-asawa sila. Ito, mga opal. Dalawa ito eh. Dalawa ito. Tapos, dalawang oriental. Ayun, nakikita nyo may oriental. Dalawang, tatlong itim. Tapos merong, merong rose doon mga singko. Silipin natin. Maganda yung mga rose. Ito pala yung isang oriental niyang dala. Ayan ah. Tingin ko dito kinukuha mga singko yung mga rare color. Baka dinidevelop lang dahil tingnan niyo yung kulay niya. Oh. Ganda oh. Blue, white, light. Parang uh, saddle ito. Ito yung mga tawag dito. Satinet sa oriental. Dalawa ito eh. Kasi yung isa, malala yung kanya sipon. Gagamutin muna natin bago natin ilabas. Kasi talaga medyo maga yung mata niya. Ito yung isa oh. Dan naman. Dan na satinet oriental. Eh, oh. Meron siyang sipon mga singko. Pagagalingan muna natin to. Sa bagay, madali lang gamutin ang sipon kaysa sa tawag dito sa going light. Sa sipon, madali lang ito. Basic. Ngayon, sisilipin natin yung maganda nakita ko. Ito yung tinatawag nila Ross na kaso meron siyang bar. Pero Ross siya. Tutuusin nga para mas maganda pa siya. Eh, no? Ayun, ang ganda oh. Tutuusin para mas maganda pa siya dun sa Ross ko. May bar lang siya ng konti. Pero maganda. Mga breeder pa. Bali, ito yung isa. Ang sabi niya sa akin, ito yung babae. Lalaki yan. Tingin ko, pares ito. Kung makikita niyo mga siko, para siyang red bar lang.
Ayun oh, para red bar lang siya. Pero wag ka. Ayun oh, hindi siya red bar. Ito ata yung mga Andalusian. Ayun oh. Ang ganda nito kapag ano, kapag mga nagbugado ng maganda. Ito yung mga nagdadala minsan eh. Pag mga ganitong kulay eh, minsan yung mas maanak pa, mas magaganda. Mga singko, ano? Diba yung kulay niya oh? Ito yung tinatawag nilang ano, anda. Ayun na, Andalusian siya eh, hindi siya red bar. May red bar siya mga singko, pero anda na may red bar. Ayan oh, ganda niya oh. May kaliskis din. Ayan yung ibon. Ayan oh, ang ganda oh. Ganda ng ibon oh. Ito yung hen. Ayan oh, Andalusian. Ito yung hen niya. Tapos, yung pares niya ang maganda. Meron din bar eh. So, ayan, bali, ito na yung huhulihin natin. Bali, ito yung cock. Kung makikita niyo mga kasingko eh. Ang ganda niya. Lalo na sa personal. Yung ulo eh, parang itim. Pagdating dito eh, parang maroon. Yung katawan, ayun oh, may konti rin siyang bar eh. Ang ganda nito. Ayun oh, ang ganda niya. Ang ganda niya sa personal. Mas light pa nga ito kaysa dun sa mga Rosco. Pero yung bar niya eh, konti lang. Parang isang pakpak lang ata eh, no? Ganda niya mga singko. Titignan natin. Oh. Talagang mayroon siya mga lace. Kitang-kita yung lace niya. Ayun oh, ang ganda ng ibon. Ayun oh, kitang-kita yung mga lace niya. Bali, ito yung pair nung mukhang red bar. Pagsasamahin natin doon sa labas. Para maganda silang tignan. Ayun oh. Mas maganda pa nga ito doon sa akin eh. Ayun oh. Parang silver na. Ang linis ng lace niya oh. So ayun, bali, ito yung dala ng tropa pips natin sa si Mark Grospe. Ngayon, meron pa akong mga iba dito na nakuha kahapon. Tinabi ko lang, mga singko. Pero lahat ng mga dala ng tropa pips natin, yung binigay sa atin ng tropa pips natin, mga singko, eh, nilabas ko na. Tinabi ko lang ito dahil nga nagagandahan ako, mga singko. Parang gusto ko siyang bigyan ng pair. Piliping lang natin. Bali, ito yung nakuha natin. Nasama siya dun sa mga binigay sa atin ng tropa na puro racing. Pero siya eh kakaiba. Ayan oh. Kung yung dala ni M G Lop, mga singko, eh Oriental. Ito eh Oriental din. Yun ang tinatawag nilang Classic Oriental. Ito naman yung mga Modern Oriental. Kung makikita nyo mga singko, eh mas pasok na pasok yung kanyang tuka. Mas malaki ulo. Saka tingnan nyo yung kulay, mas maganda siya. Ito yung tinatawag nila. Pag dark na kasi ang ulo, eh blondinet. Kapag yung ulo niya eh puti, eh satinet pa lang yan. Satinet, blondinet. Dalawang klase kasi yan mga singko. Ayan oh, ang ganda niya. Sa tingin ko, may nakikita ako mga rare color na ganitong kulay mga singko. Ayan oh. Tingin ko dito nila kinukuha yung mga ganong kulay. Dinidevelop lang nila. Pinapahaba nila ito ka. Tinatanggal nila to, pati yung buhok sa paa para magmukhang racing. Kaso matagal na proseso. Hindi ko lang alam paano gawin.
Pero ngayon may nakikita ako mga ganitong kulay mga singko eh. Ito yung tinatawag nilang red stencil sa racing. Ang ganda oh. Yung kanyang ulo lang ang tsaka dito sa ilalim, ang pula. Pero sa mukha mga singko eh no. Ito yung tinatawag nilang modern oriental. Mas pasok ang tuka, mas mahaba ang mukha mga singko. Ayun oh, ang ganda oh. Modern, parisan natin. Kaso hindi ko pa alam kung babae lalaki. Tingin ko lalaki. Mukhang bata lang. Lupit. Yan, mga singko, oh, gabi na. Meron pang humabol. Eh, nakasarado na tayo. May humabol pa si J P ng San Isidro. Andito na naman. Ayan, bali kumuha siya ng isang buong pamilya. <laughs> Isang buong pamilya to kinuha mo ah. <laughs> Dati pa isa-isa lang eh. Ngayon, isang buong pamilya. Ito yung binidyohan natin na ano, mga singko, yun oh. Ayan, oh, ang ganda nito eh. Ito yung parang opal. Tapos yung mga anak niya eh parang grisel. Pero itong tatay, uh, club ring na blue bar. Tingnan nga lang natin. Kikip, ikikip ko sana to dahil gusto ko siyang ipares dun sa ano, sa isang opal ko. Pero grisel siya eh. Pero tignan niyo siya, mukha siyang stencil. <laughs> Ganda niya, lalo na sa personal na eh.
Hmm.
Ganda niya sa personal. Uh, yung pattern niya kasi mukha siyang stencil. Pero grisel, pasok siya sa grisel. Baka Qualmond pa ito eh. Pa-I D naman. Eh oh, mukha siyang ano, mukhang opal eh oh, pag malayo. Pati dito yung mga ito, maganda, mukhang magmamana lahat ng anak. Kasi back to back, magkamukha yung young bird niya. Eh no, parang nagbabrown na eh no. Tingin ko pag naglugod magiging ganito. Balitaan mo ako dun sa magiging anak.
Oo, updated kita.
Ne. Alright. Ganda ng motor niya. Keyless na. Ah, wala, wala pang gasolina. Rich kid lang kasi nakakabili niyan. <laughs>